Ito yung totoo sa real estate investing. Nasa sayo pa rin paano mo ito mamamaximize for long term. Kagaya ng pera, pwede mong paikutin yung lupa o itabi mo lang. Pero ano nga ba yung para sa'yo? Ano nga ba yung best para sa long-term wealth mo? Ito yung dalawang paraan na pwede mong makonsider bago ka mag-invest sa real estate. Number one, pagbili para sa potential raw land. Yung ginagawa dito ng karamihan ay bumibili sila ng mga lupa ahead of time based sa development speculations. Sila yung nag-aabang ng developments at uunahan nila ito hanggat mura pa ang halaga. Yung end goal dito, pwede nila ibenta yung lupa sa mga potential buyers in the future kapag tumaas na yung demand. Number two, pagbili para sa passive income, residential o commercial land. Medyo malaki yung kailangan mong gastusin dito sa umpisa, pero makakabawi ka rin naman kapag may renters ka na, di ba? Pagkuha mo ng lupa, pwede mo itong patayuan ng apartment para sa upahan o i-convert naman yung space na para sa commercial space kung nasa daanan. Kahit ano yung piliin mo dito sa dalawa, mas mahalaga na nag-research ka sa potensyal na lupa sa katagalan. Kung naghahanap ka ng mga lots naman dito sa Malolos, Bulacan for real estate investing, matutulungan ka namin. D M ka lang and we'll be happy to help you.